Nalampasan ang mga orders update? Ibig sabihin niyan ay posibleng mawala ng benta at hindi masayang customer. Pero sa bagong order alert notification ng BigSeller, siguradong hindi mo na mamimiss ang mahalagang task. Una, pumunta sa settings, tapos sa notification settings, at buksan ang alert rule page. I-click ang Add New Rule para gumawa ng sarili mong alerto. Sa susunod na step, i-set up ang mga detalye ng rule. Sa ngayon, pwede kang gumawa ng alert para sa order module lang. Dito, pwede mong piliin ang alert ng indicators, receiver at frequency ayon sa gusto mo. Kapag na-set up mo na, i-on lang ang switch para ma-enable ang rule. Kapag naka-on na, otomatikong magpapadala ng alerto ang system based sa settings mo. Para makita ang alerts, i-click ang bell icon. Lalabas ang mga trigger alert message. Kung gusto mo makita pa ang iba, i-click ang View More para mapunta sa Notification Center. Makikita rito ang lahat ng alerts sa loob ng thirty na araw. May to-do list din na nagpapakita ng bilang ng alerts mula sa mga naka-enable na rule. I-click ang anumang alert para makita ang detalye at agad na makagawa ng aksyon. Kung may karagdagang katanungan, mangyaring makipag-ugnayan sa amin sa kanan sulok sa ibaba, customer service para sa tulong.